Kung ang isang opisyal ng gobyerno ay walang tinatago, bakit nga ba napakahirap para sa kanya na pumirma ng waiver para sa bank secrecy law?
I think wala naman po ako tinatago, Your Honor. Pero I think it's my right not to sign a waiver po.
Ito ang tanong na bumungad sa lahat sa gitna ng hearing ng dating DPWH District Engineer na si Henry Alcantara. Sa halip na makumbinsi ang publiko na malinis ang kanyang konsensya, tila mas lumakas pa ang hinala nang mariin niyang tinanggihan ang paglalantad ng kanyang bank records.
So you're saying that you are not willing to sign a waiver of the bank secrecy law?
Yes, Your Honor.
Pero hindi lang ito tungkol sa simpleng pagpirma ng mga waiver. Ang usapin dito ay kung paano gumagana ang sistema ng pamahalaan, kung paano nagtatago ang ilan sa mga nasa pwesto, at kung paanong ang mga flood control projects na dapat sana'y proteksyon ng taumbayan ay nauwi lamang sa isang malaking kasinungalingan.
Simulan po natin kay Mr. Alcantara. Sa pagkarinig ko po sa mga sinasabi ninyo ay wala kayong kasalanan, totoo ba yon?
Yes, Your Honor.
Ibig sabihin nun ay malinis kayo bilang isang lingkod bayan.
Yes, Your Honor.
Ano po, ano po?
<clears throat> Yes, Your Honor.
Yes. At kung sinasabi natin na malinis kayo, ibig sabihin ay hindi kayo nangurakot nung kayo ay district engineer.
Yes, Your Honor.
At paninindigan mo po yon.
Yes, Your Honor.
Mula pa lamang sa unang minuto ng hearing, malinaw na ang sentro ng diskusyon ay ang pagtanggi ni Henry na pumirma ng waiver. Ang kanyang depensa, karapatan niya raw iyon bilang isang pribadong individual. At oo, totoo naman, may karapatan siyang protektahan ang kanyang bank account. Pero dito pumapasok ang mas malaking tanong, kung talagang wala siyang tinatago, bakit hindi niya ipakita na malinis ang kanyang bank records?
Alright. Sabi mo nga rin kanina, wala ka naman na tinatago. Are you willing also to sign a waiver of the cell phone records that are in the possession of the telco? Ano bang telco ang ginagamit ninyong kumpanya?
Ang nakakapagtaka dito, habang ipinipilit niyang wala siyang bahid ng korupsyon, mas lalo tuloy lumalakas ang hinala na may dahilan kung bakit ayaw niyang makita ng publiko ang kanyang bank statements. Sa mata ng maraming Pilipino, ang transparency ay isang simpleng paraan para patunayan ang integridad ng isang opisyal ng gobyerno at kung hindi niya kayang gawin iyon, paano pa siya paniniwalaan?
Earlier, ang sabi ni Mr. Alcantara, if I get you right, You were relying on the representations and certifications of your team. And then I asked you, sino ba yung team na yon? And you mentioned the names of these persons sitting beside you. Tama ba yon?
RJ Dumasig po, I mentioned RJ Dumasig, Engineer JP Mendoza, Assistant D. Bryce, who is to be my assistant. And then when it comes to payment po, it's the accountant. Pag final payment po, there is inspectorate team to check the project po. Yun po.
So yung nandito lang po ay si Mr. Dumasig, wala po si accountant.
Isa pa sa mga kapansin-pansin ay ang paulit-ulit na pagbibida ni Henry sa kanyang team. Aniya, sa mga certification at report ng kanyang grupo, siya umaasa. Sa madaling salita, ipinapasa niya ang accountability upang hindi siya masisi sa anumang issue tungkol dito. Pero ito ang problema. Si Henry ay ang district engineer. Ibig sabihin siya ang may final say sa proyekto. Ang pagpapasa ng issue sa team ay parang paghuhugas ng sariling kamay. Isa itong malinaw na taktika para umiwas sa personal na pananagutan. Ang tanong ng marami, kung hindi mo kontrolado ang ginagawa ng iyong team, bakit ka pa naging district engineer? Sa sumunod na bahagi ng hearing, lumabas ang mas malalim na problema, tila walang malinaw na linya ng responsibilidad sa pagitan ng mga inspektor, accountant at mismong district office. May mga taong itinanggi ang kanilang partisipasyon, samantalang ang iba naman ay na-pressure lang daw na lumagda sa certification. Ipinapakita nito ang kulturang laganap sa ilang ahensya, ang kawalan ng malinaw na sistema at ang takot ng mga empleyado na tumutol dahil baka masira ang kanilang karir o ma-relocate. Ang ganitong kultura ng takot ay nagbubukas ng pinto para sa katiwalian dahil imbes na integridad ang mananaig, nauuna ang survival ng empleyado.
What do you say to the allegations of Mr.
Good afternoon.
Alcantara that it's your fault that the certifications were relied upon by him?
Yes po, Mr. Chair. Good afternoon po. Ako po yung naka-assign na project engineer dito po sa na-issue na Ghost Project dito po sa Piel Baliwag. Actually, Mr. Chair, ito po, parang pinilit po kasi ako, hindi po parang, pinilit po ako na pirmahan tong Statement of Work Accomplishment nung hepe ko po. So bilang empleyado po nila, sumunod lang po ako sa utos nila. Sabi po nila sa akin, sila na daw po ang bahala doon sa specific project po na yun, Mr. Chair.
Sino yung nababanggit niyong hepe?
At that time po, si Engineer JP Mendoza po, Mr. Chair.
Ano ang relasyon ni Engineer Mendoza? Sino ang hepe ni Engineer Mendoza?
Siya po yung construction chief namin.
And who does he report to?
To ano po, mabali may assistant DE pa po, si Bryce Hernandez, tapos si DE Henry na po at that time.
All right. So you are affirming that hindi nyo kasalanan, pinilit lang kayo.
Yes, Mr. Chair.
Ano yung kapalit kung hindi kayo papayag doon sa sinasabi nilang dapat pirmahan ninyo?
Mr. Chair, kasi po may mga evaluation po kasi na ginagawa sa opisina. Possible po na babaan po yung evaluation ko or pwede po akong madestino pag di po ako sumunod. Pwede po akong madestino sa ibang lugar. Eh, ayoko naman pong malayo sa pamilya ko, Mr. Chair.
Thank you, thank you, sir.
Thank you, Mr. Chair.
Kay Mr. Bryce Hernandez, kayo po ba ay, tanong ko din sa inyo, sino bang mas mayaman sa inyo ni Mr.
Yes, Your Honor.
Alcantara? Kayo po ba o siya?
Hindi ko po alam kasi hindi ko rin naman po alam yung resources po ng aking boss. Yun po, Your Honor.
Alright. Kayo ba'y willing na mag-submit ng inyong statement of assets, liabilities at net worth dito sa committee?
Yes po, Your Honor.
Are you also willing to waive the bank secrecy laws para malaman natin kung totoo yung mga binabanggit ninyo?
Yes po.
Thank you. And nabanggit nyo kanina na kumokontak sa inyo si Sally Santos.
Apo. Actually, ako po ang kumokontak sa kanya.
Paano siya? Kayo ang kumokontak kay Sally.
Yes po.
Paano kayo nag-uusap?
Nagpa-follow up po ng koleksyon.
Anong ginagamit nyo? Cellphone? Paano ba?
Ano po? Iba po, minsan, ano po, minsan po phone, dati po messenger, minsan yun po eh. Alin lang po doon sa dalawa, minsan Viber po. Yun po ang means of communication namin.
So, nasa inyong cellphone pa yung mga communications ninyo ni Ma'am Sally?
Yung messenger ko po naka-off na po, wala na po kasi akong Facebook kasi po dahil po doon sa mga nangyayari na to, ano na lang po ako, nagdesisyon po akong alisin po yung Facebook ko po, Your Honor.
Eh, yung Viber?
Viber, meron po. Ano po yun, Your Honor?
Nasa cellphone na pa rin po ninyo yung mga communications ninyo na yan na nasa Viber.
Yes po. Ang pagkakaalam ko po meron din po, Your Honor.
Would you be willing to submit those to the committee so that we can test if your testimony is sufficiently corroborated?
Okay lang po bang tanungin ko sa attorney ko, Your Honor?
Opo.